Say, what's up mga kapallet? Welcome to my channel, kapallet Vlogs. For today's video mga kapallet, Dama Puzzle tutorial ang inyong mapapanood mga boss. Mga boss, tatlo ang dama ng white. Pero itong black ay tatlong piyon. One step ay dama na po mga boss. Ito nasa posisyon ng 5. Yan, 5. Isang moves na lang ay dama na. Mga boss, tutorial ito. 6 move limit ay tatalunin ng white itong black. Paano kaya mangyayari ito? Maraming nagsasabi mga boss na di umano ang gantong puzzle ay tabla na raw ang laban. Ngunit, patutunayan ko po sa inyo na hindi po makakatabla itong black. Kung magkamali naman, ay tatabla talaga mga boss, kapallet. Pansinin mga kapallet, ang mga kamali ang gagawin ng white ay pwedeng makatabla itong black. Kunwari, magpakain boss. Unang move po yung ano ha, yung white kontra sa black. Tumira ng ano, 6-1. Right? Sabay kakain naman yung black, 2. Oh, syempre, pagkain yan, ayan na po, dadama yung black. Nakatabla ang laban mga boss. Tabla po. Ibalik lang po natin mga kapallet. Ibalik po natin, ha? Yan, balik lang natin. Okay. Nakaisa na tayo na variation na kamalian na gagawin ng white ay tatabla ang laban mga kapallet. Ano naman kaya ang gagawin ng white para hindi na lumampas ng 6 move limit ay talo na itong black? Para sa paglilinaw mga kapallet ay di ko na patatagalin ang laban. At ipapakita ko na sa inyo ang mga solusyon mga boss. Kaya huwag kayong kukurap mga kapallet. Ituturo ko sa inyo ang mga solusyon. Bibilangan natin mga boss. Bibilangan natin. Ito talaga ang sulong. Pinakang mga best move na gagawin ng white. Tuturo ko na mga boss dahil hinihintay nyo yung sagot. Sumulong dito. 2-14. At syempre wala namang gagawin yung black. Bawal lamang siyang sumulong ng 5-10. Right? Kasi hihilahin lang doon sa 14-4. Pagkain ito, yan, syempre kakainin na. O yan. Sabay susulong doon, ayan na po ang nangyari mga boss. Yan, pagsulong doon, ayun na. Nangyari po, 4 moves ay natalo. Okay? Mali, mali talaga, no? Ibalik natin. Baka sabihin po ng mga viewers natin, ay kapallet, bakit mo po doon nilagay? Okay. Siyempre, may paglilinaw naman po eh. Yan. Balik natin. 2-14. Okay? Siyempre, ang gagawin ng black, oh, pakita pa natin dito. Pakita pa natin dito. Kung sumulong naman Ay, mamaya natin pakita pala. Mamaya na natin pakita para ano. Dadama muna dito sa 5, 9. Okay. Tingnan nyo mga boss. Sa ganyan mga boss, ang pinakasulong na gagawin ng white. Eto, titira ng 14-12. Right, yun. 14-12 mga boss. Yan. Ano ang gagawin ng black? Tulungan ko kayo. Yan. Talagang magandang sulong niyan, boss. Dito lang sa 9-5. Ayun, oh. Yan. Ano ang gagawin ng white, mga kapallet? Eto, tingnan nyo, ha. Tingnan nyo po. Eto, tutulak ng 12-15. Siyempre, kakain yung black. Sa kaya lalagay? Ayun, nagpakita. 5-1. Alright. Eh, nakakailang step na, boss. Nakakailang step na. Isa, dalawa, tatlo. Okay. Tingnan niyo mangyayari, boss, ha? Tatlo. Anong gagawin ng white? Oh, yan, oh. Tutulak ng 12, 3. Yan. Sabay, anong gagawin ng black? Kakain, siyempre. Pagkain niyan, boss, tingnan niyo ang gagawin. At titira ito ng 6, 6. Alright. Yun. Okay, mga boss, sabay sulong yung black. Nakakailan na tayo? Sa dalawa, tatlo. Apat. Oh, sulong doon ng 9-5. Sabay sulong ako dito. Yan, oh. Tingnan nyo, boss. Ayan. Lima na, no? Sabay pagsulong dyan, sabay sulong dito. Yan na. 6 move limit, boss. Hindi nakadama. Okay. Eh, baka naman may nakikita kayo, boss, na ibang sulong. Kapallet, bakit doon mo nilagay? O, ibak natin. Bakit mo naman kapallet doon nilagay? Itabla ng laban yan. Boss, sinasabi ko sa inyo, ha? Puzzle yan. Ha? Tingnan nyo, boss, ha? Sumulong dito. Yang 2-14. Ang gagawin ng, ano, sabihin natin, wag mo, ay, ano, eh, itira natin to 9-5. Okay. Sabihin natin yan, nag 9-5. Anong gagawin ng white? Ay, papakain na lang. Papakain doon. Bakit nagpakain doon? Ha? Bakit nagpakain doon? Oh, isa, pakain doon. Okay. Sabay kakain. Uy, anong nangyari, boss? Bakit nagkaganon? Sabay, hatak doon. Sa dulo, tingnan mo. Oh, hatak na, no. Oh, nakakatatlo na, boss. Anong gagawin ngayon? Na black. Tingnan, tulungan ko na kayo. Oh, dadama. Oh. Eh, di, pakain mo lang dito, boss. Oh, pakain mo dito. Oh. Oh, saan kakain? Oh, dito lang. Sa 12-15. Oh, lamo na, boss. Oh, lamo na. Oh, sulong dyan. Oh, kaya dito, oh, sabay tulak doon. 5 moves limit, mga kapallet. Ang nangyari sa laban, 5 moves limit. Oh, baka may nakikita pa kayo na solusyon, ha? Oh, sige, ibalik lang natin, mga kapallet. Kaya ano po, ha? Yung 6 move limit, mga boss, ay hindi na talaga manalo. Hindi na makatabla. Yan ano po? Okay. Baka may nakikita tayo ibang sulong. Yan, 2-14. Ay kung hindi naman sumulong dito ng 9-5, boss. Oh, balik lang natin. Hindi nag 9-5. Dumama muna. Ayun, dumama muna. Okay, dyan. Anong gagawin ng white? Okay, susulong ako doon. Yan, 14-12, boss. 14-12. Yan. Eh, kung sumulong naman dito sa 9-5. Yun. Anong gagawin ng white? Yan. Siyempre, boss, ito, tingnan nyo ha, magpapakain lang. Oh, pagkain yan, pagkain nito ang black, saan lalagay yung black? Oh, doon oh, sa 9-1. Oh, anong gagawin? Oh, magpapakain to dito. Oh, pagkain yan dyan, boss. Oh, kain. Oh, kakain to, dalawa. Oh, di ba? Yan. Tingnan nyo, talo na, boss. Oh, 6 move limit, boss. Talo ang black. Right? Kaya naman, mga boss, 6 move limit ay tinalo ng white itong black. Hindi na pala makakatabla yung black sa ganong position, boss. Siyempre, tutorial tayo. Turuan ko kayo ng magandang solusyon, di ba? Yan po mga boss, ang solusyon, no? 2, 14, sabay dadama, sabay tulak doon, sabay tira dito. Pag ganyan mga boss, ang gagawin mo mga boss, papakain ka dito, sabay kakain to doon, sabay papakain doon, sabay kakain doon, sabay titira doon. Sabay tira doon, sakto boss, sabay sulong dito, sakto boss, hindi na makaraan. 6 move limit, boss. Talaga naman mga boss, ang ganda ng puzzle. Ha, mga kapallet, ha, abangan nyo po yung mga puzzle natin na i-upload, ha. Meron po akong mga Dama Luzon, mga kadama Bisaya. Ang Dama Luzon board po ay nandun sa Kapallet Vlog page natin, FB page po yung Dama Luzon. Doon po ako nag-upload ng mga Dama Luzon. At dito po sa FB profile natin, ang ina-upload ko po ay mga Dama Bisaya. Kaya dalawa po, ano, Dama Luzon nandun po sa FB page. At yung Dama Bisaya ay nandito sa FB profile natin. Salamat po mga kadama at abangan nyo po ang mga puzzle ni Kapallet Vlogs.